Maglilinis nga lang dapat sana ako ngayon ng kalat sa bahay.
Ay.
Yung mga nakita ko nga lumang bag, may mga laman pa palang pera.
May
May kwintas din dito.
ito.
Kaya ngayong araw nga, samahan niyo muna ako mag-unbox.
Sa
Ay di pala mag-unbox, magkalkal ng mga lumang bag.
kasi
Kasi may importante nga akong hinahanap ngayon. Ilang araw ko na hinahanap yung susi ng sasakyan, di ko pa rin mahanap.
yan.
Kaya maglilinis na nga lang ako ngayon.
Tig
Tingnan ko na lang kung hindi ko pa mahanap yung susi. Na ewan mga guys, napakabata ko pa pero malilimutin ko na.
si guys. Ay
Malilimutin ba o burara lang? May importanteng lakad din kasi ako pupuntahan bukas. Kaya kailangan ko rin mahanap ngayon.
kas na ilang yon na
Ilang araw ko na din talagang hinahanap na onti na lang talaga. Babaliktaran ko na tong bahay para makita ko lang yung susi. Ayan tuloy. Napalinis pa ako sa wala sa oras. Habang naglilinis nga ako dito, nakita ko pa tong mga luma kong picture na dati talaga, ito yung ginagawa ko racket, yung modeling.
ga na kaya para di
Kaya nakadisplay siya dito mga guys. Para ba yung mga daga, sila dito mamahay at matakot. Marami pa sila dito, pero di ko na ipapakita lahat.
to bas
Basta yan muna yung panakot namin sa daga. Na pagkatapos ko nga makapaglinis dito, diretso naman ako dito sa kabila, dito sa may sofa.
to di na
Na lahat nga ng pinuntahan ko nung isang araw pupuntahan kasi baka nahulog lang siya sa gedli.
ko
Pero wala nga siya dito mga guys. Kaya dumiretso ako dito sa may mga damitan na baka nalagay ko lang siya sa may bag.
guys
O baka tinago ba nitong bag na may labubu.
bag
Kasi sabi nila gumagalaw daw to tuwing gabi. Pero iba nga hinahanap ko dito mga guys.
pero kasi
Kasi kay mama bag to. Na meron pang box ng kwintas. Na hindi lang siya box kasi may kwintas talaga siya mga guys.
na kasi
Na pwede pa yata ang isang lato sa pawn shop. Chot! Marami pa ang bag na hindi na nagagamit dito mga guys.
at
Tsaka yung mga bag ko dati. Kaya kinuha ko na din para malinisan.
at
Tsaka matanggal yung mga kalat sa loob.
na baka
Baka hindi nga lang kalat yung makuha natin dito.
to kasi na mag
Baka may pera pa nga. Kasi sabi nila kapag masipag ka nga, magkakaroon ka ng pera. Naunang bag pa lang mga guys, tumutunog na yung mga barya.
guys
Lumang bag nga to ni ate. Na etong bag na to, eto isa sa mga starter pack na kapag daw pumupunta sa S M, twenty lang daw yung laman.
te to nya
At eto pa, may mga lumang barya pa siya.
at
Meron tong twenty. Eh, wait lang. Ipunin natin. Baka may pera pa sa loob yung iba. May mga benching ko pa, guys.
Andito din pala yung L V bag ko na di ko na din nagagamit.
ko namit bag
Wala nyo na lang siguro kung lumang o local na bag. Chot! Pero kapag talaga naglilinis ka mga guys, ang dami mo nakikita.
and ta so
Tulad nga ngayon, sobrang tagal ko nang hinahanap tong may gradong salamin na nandito lang pala siya nagtatago.
nan
Ito bag mo to, di ba?
Mm-mm. Ano yung binigay mo sa akin?
Ano, ano to? <laughs> Oo.
Tissue.
Mga resibo. Ito guys, may pera pa dito.
twenty.
Hindi, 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 daming pera tayo.
ninety.
twenty, yun o.
Sukle.
So, uli. Alam na alam nung matagal na kasi tingnan mo, amayin mo. Ayan. Grabe guys, mukhang makaka one thousand talaga tayo dito. Sa kakanap lang doon sa susi. Ayan, may card po. Uy, yung card mo.
Wala na yun.
Hindi na ba gumagana ito?
Expired na.
Guys, ano kumanap po yung susi. Ito naman yung bag ko nung nag-aaral pa ako. Wala talaga yung susi, guys.
Resibo nga tayo sa school eh.
Ha? Kaya tayo yung tuition fee ko na hindi ako nakakapagbayad na. Ito yung wallet ko. Wallet na walang laman.
Ay, ayan o.
Nine I D na ginagawa mo.
Ay, yung ano ko. Andito pa yung mga class card.
Class card. Tres lang sapat na. <laughs>
Pakita natin.
O, sige, ilan yun?
Pakita ba natin?
Oo.
Kakaya.
Wow, ha?
<laughs> Ilan siya dyan?
<laughs> ninety.
ninety.
Oo.
Hmm. Kumalan tayong loko-loko guys.
Sana all.
May, may ninety pa naman tayo. Pero ito lang yung ninety kaya ito lang yung papakita ko ha.
<laughs> Ayun lang, guys.
Yun lang guys. Ayun lang yung papakita natin.
Ayoko, ayun lang mga guys. Ayoko mapahiya dito sa vlog.
Ano ba yan? Tara na. Next na. Nasaan na ba yung susing hinahanap ko? Nakwento ko sa inyo guys. Ala. Ito tayo. Ano mo pa to?
Mm-mm.
Ginagamit mo pa ba to? Ay, may pera ka pa.
Hindi na. Ne?
Ay, wait lang.
May pera siya.
Mm-mm. May ano ka pa. Ito oh. Mm.
<laughs>
Ito sa akin na lang to.
Hindi, papabayad ko na lang bukas.
Hindi, ako na nga nakakalkal dito eh.
Sa akin ata yun.
Ha? Hindi, kay, sa'yo ba?
<laughs> Hindi sa akin, sa akin bag yun.
Kanino bag to?
Yung binigay ninda sa akin yun.
Binigay niya yung bag?
Wow.
Ito yung kay mama. Ito yung pamalengke ni mama guys.
<laughs>
Tingnan natin kung may laman.
Wala, wala naman pera dyan.
Ay!
Wala, may pangsamya tayo.
Wala, one thousand, two thousand. Wala, sa akin na to.
Ah.
Eh, pamalingki natin yan.
<laughs>
Ay!
Hindi kita bukas yan huwag pakialaman.
Ay!
Ay!
Lag hmm, di labubu pa oh guys.
Labubu pa si mama, no?
Ay, nasa loob.
<laughs>
Ito yung may ano kanina guys, yung kwintas na nakita ko. Ayun oh. Hmm, may salamin pa si mama dito. Ayun, limang piso.
Oh, may pera din. <laughs>
Susunod ko na lang kay update kung nahanap ko na yung susi. Kaya ayan, sana makita ko na kasi aalis pa ako bukas. Kaya kailangan ko tapusin yung paglilinis ngayon. Ayun lang. Bye-bye!